Sa mga maghanap ng mga quality na murang appliances, punta na lang po kayo dito sa Golden Marketing. Ito lang po ang ipapakita ko sa inyo dahil meron pa po itong dagdag. So yan, ito po ang mga display nila dito mga brad. Ayan. Ito po ang pinakamalaki nila sa D twelve. Ayan, two thousand watts, three mags. At nung time na nandito po ako sa Golden Marketing, ayan, meron pala tayong follower. Shout out po. Saan po to sa talis sa inyo, sir?
Ah, siyempre.
Ah, salamat kayo. Salamat. At ito po ang kanilang D fifteen two mags, one two watts. So ayan. Ang presyo nito, kayo na lang po ang mag-usap kapag magpunta po kayo dito. Ito po ang in charge. <laughs> So kung kayo po ay magpunta dito, makapili po kayo. Meron po silang mga malaki na magnet. So ito po ang magnet, nasa twelve inches. At nasa three inches po ang kapal. At nasa seven inches po ang voice coil niyan. Ito na po pala ang order ninyo sir na A C four hundred na Audio Master. So kanina lang po ako nakapagpunta sa tindahan sir. So pasensya po, sobrang busy po kami. At meron pa sila dito mga driver unit. So yan, ito po ang pinakamalaki, forty-four X T. Ayan, dalawa pong klase yung forty-four X T. Simula po sa pagbili niya nitong kaniyang crossover, hindi pa nakatunog ng maayos dahil hindi po niya kabisado kung paano po ito gagamitin. So sinisit up po namin at pinatunog po namin ng maayos bago po kami umalis. Nandito po kami sa Ocaña Carcar. Nag-deliver po kami nitong kaniyang order na dalawang mid-high full range. At ito po si Mister Customer. Shout out, Mister Customer.
Ah, shout out sa kuan order ko ni abot ko gyud.
Maraming salamat at meron pa kaming pasnak.
Ay, salamat.
Salamat kayo. At ito po ang i-deliver namin, dalawang mid-high full range. At bukod pa sa bayad at sa delivery, meron pang pasobra. So salamat kayo.
Thank you po sa snacks.
Oh, thank you kayo. Oh.
Sir, thank you kaayo ninyo, sir.
Oh, salamat na kayo nakari mo na.
Thank you. Thank you.
So yung what's up mga brad, ito po ang aming M C B D twelve. Ayan po ay pinipick up sa aming customer na taga Toledo City ng Cebu. So shout out po sa iyo Mister Customer, Mister Albiso Bisel ng Toledo City ng Cebu. So ayan po ang kaniyang dalawang M C B D twelve. So ayan po ang ilolod namin sa kaniyang order. Itong Audio Master one thousand watts Pro Series. Ang kasama po nitong kaniyang order ay itong isang Yamaha mixer na seven channel. So again, shout out po sa iyo Mister Customer ng Toledo. Maraming salamat sa pagpunta mo dito sa amin at maraming salamat po sa pagtiwala mo dito sa amin. So yan, pinipick up na po patungo po ng taga saan to sir? Toledo, Toledo. Salamat kayo, salamat.
This is M C B Cebu Box Maker, the best.
So yo, what's up mga brad? So balik operasyon na naman po tayo. So update din natin yung nag-order nito, Mister Customer ng taga Carmen Norte ng Cebu. So ayan na po ang dagdag two by two mo sir. So ayan, loaded na po to. So ayan po nakaload, pareho po sa dating order mo. At yung mid naman, pareho din. So yan, wala po tong pagkakaiba sa order mo dati. At update din natin yung mga nag-order nito. So pasensya po mga brad, simula po Friday. Ngayon lang po kami nakabalik dito. So yan, update din natin yung mga nag-order. So ito po ang ginagamit namin nung isang gabi. So sa iyo naman, Mister Customer ng Lapu-Lapu City ng Cebu. So ayan na po ang dagdag dalawang mid-high bullet mo. At ito, hindi ko natandaan kung sino po nag-order nito. Mid-high full range fifteen S R X. So yan po, Mister Alison de la Puente. So yan na po, ibalot po muna namin to dahil meron pa po itong dagdag na D twelve mid-high full range S R X. So ibabalot po muna namin to.